Sa wakas, meron tayong kakabitan ng tint ngayon, guys. So today's video, magkakabit ako ng tint ito sa may Smart na sasakyan, yung maliit lang. Bali, ang kakabitan dyan, dalawang pintuan lang. Kasi yung likod hindi pinakabitan. Din yung front windshield dito, kahit anong sasakyan ay hindi kinakabitan talaga ng tint. Alam niyo po ba guys, dito sa branch ko, 3 buwan na akong hindi nakakapag-tint. Bali ngayon na lang ulit. Siguro dahil winter na yun. Dahil sobrang lamig, kumbaga yung pagtitint is secondary ko na lang. Hinire ako dito as a tinter, pero pagpunta ko dito parang pinaka main is yung pagiging autoglazer. Autoglazer means sa nagpapalit ng mga windshield ng sasakyan, nagde-repair ng mga stone chips, at magka-calibrate ng camera. Yun ay ginagawa kapag ka tapos magpalit ng windshield kapag ka merong mga camera yung sasakyan. Bali sa mga nag-apply sa amin, mapa Australia o New Zealand, or sa mga gustong mag-apply, papunta dito, kapag ka hindi kayo marunong mag-autoglazer ay tuturuan nila kayo. Gaya ko, dito na ako natutong mag-autoglazer, magpalit ng mga windshield, mag-repair ng stone chips, mag-calibrate ng camera. Kasi gaya nga po ng sinabi ko, hinire ako as a tinter. Then kapag ka dito sa New Zealand, about naman sa pagtitint ay hindi ka naman pagod. Dahil dito, sa pagtitint ay ang kinakabitan lang kadalasan is yung passenger driver, yung dalawang unahan na pinto. Then yung the rest, hindi na kinakabitan kasi kadalasan dito, meron ng mga smoke glass. Kung ang request naman ni customer ay kakabitan yung the rest niya, yung likuran ng mga pinto at saka yung likod, is okay lang din naman. Pagka gusto yun ni client, customer. Then, ang front windshield talaga dito ay hindi kinakabitan kasi yun yung nasa batas nila. Bawal kabitan ng front windshield dito. At maidagdag ko nga rin pala, dito sa New Zealand, hindi kailangan yung tapos ka ng pag-aaral. Kasi mayroong mga nagko-comment sa mga post ko, paano kung high school graduate lang? Eh, okay lang po dito. Kasi ako nga po is first year high school lang. First year high school lang talaga. Tapos hindi pa natapos. Kasi ang mahalaga sa kanila is yung skill. Kailangan ma-reach mo yung kailangan nila na qualification. Then sa pagkakabit naman ng tint dito, ikaw yung masusunod kung anong style ang gagawin mo sa pagtitint. Tapos ikaw rin yung magka-quality check pagtapos ng gawa mo. Dito, mahalaga ang work-life balance kaya dito hindi ka yung overtime ng overtime at pagod sa trabaho. At hindi ka rin sisigawan dito. Kasi ang mga lokal dito mababait. At bawal din sa batas nila. So, yun lang guys. Tapos na pala yung ginagawa ko. Yan. Pinupunasan na natin yung sidings. Kung mapapansin nyo, wala dito ang plastic sidings cover. Na-request ko yun eh, kaso wala pa, hindi pa narating. So, yun lang guys. Pakita ko lang sa inyo yung finished product. Yan. Maraming salamat guys. Geng geng!